Neri Naig makakalaya na sa wakas. Pinayagan ng Pasay City Regional Trial Court Branch one one two na makalaya ngayong araw si Neri Naig kaugnay ng pagkakaaresto sa kanya sa kasong Syndicated Estafa at Securities and Regulation Code violation. Ito ay dahil idinawit siya sa Dermacare scam kung saan naging endorser lang siya dito. Kinumpirma ni Attorney Aurelie Sinsuat, abogado ni Neri Naig ngayong araw, na naglabas na ng release order ang R T C Branch one one two. Ngayong araw yan at natanggap na rin daw ito ng B J M P kanina, kaya makakalaya na raw si Neri Naig ngayong araw. Pero dahil kasalukuyang nasa hospital raw ngayong araw si Neri Naig, ay doon na lamang daw ibibigay sa kanya ang kanyang release order. Ibig sabihin, hindi na raw siya ibabalik pa sa Pasay City Jail dahil laya na raw siya. Ito ay matapos payagan ng R T C Branch one one two ang motion to quash na isinumite ng abogado ni Neri Naig para ibasura ang warrant of arrest laban sa kanya dahil wala naman daw talaga siyang kinalaman sa Dermacare scam dahil endorser lang daw talaga siya doon at matagal na raw siyang tapos doon. Matatandaan na inaresto si Neri Naig nito lamang November twenty-six at ikinulong sa Pasay City Jail dahil nga sa syndicated estafa at violation of Securities Code na isinampa laban sa kanya. Pero good news dahil nalaman daw ng R T C Branch one one two na wala naman daw talagang kinalaman si Neri Naig sa Dermacare scam dahil naging endorser lang siya. So bali parang dinamay lang daw talaga siya. Marami naman ang natuwa sa pagkakalaya na ito ni Neri Naig. Narito pang ilan sa komento at reaksyon ng mga netizens.